Ayan mga ka-rels, mga ka-jinrin dyan, mga Facebookers. Yan, nagluluto si Avenido ng tinola at ang itong dahon na ito ay galing ito sa aking garden. So ayan, luto na mga ka-jinrin. Yan ang aming uh, hapunan for today. So magsasandok na ako mga ka-jinrin. Sa lahat ng mga Facebooker ko dyan, shout out. Luto na ang aking uh, tinola. Yan oh, ang dami no. Kasi marami kaming kakain. Yan, ang haba ng sotanghon. Yan. Kamayin ko na kasi naglawit-lawit na. Ayan ha. At alisin ko na ang dahon para hindi naman siya magiging lanta at magiging mukhang sariwa pa rin siya. Dahil galing naman yan sa aking hardin. Diba? So, kainan na tayo mga kamrels dyan. Let's eat! Ang ating tinolang. Yan, yummy yummy. Tinola with the sotanghon. And dahon ng sili na nanggaling sa aking tanim. Ganyan, pag may tanim ka, may aanihin, di ba? So, yan lang mga ka-Jinrin. <laughs> Para akong tanga, no? Yan mga ka-Jinrin, kain na tayo. At ibubuhos ko na lang ang sabaw. Yan, bubuhusan ko na lang yan kasi hindi naman kaya ng sandok. So, let's eat! Ka-Jinrin mga kamix, ang aking uh, tinola na kinabangan ng aking tanim sa hardin. Ang tataba ng dahon niya, ang lalaki ng uh, ano, iba talaga yung inalagaan kaysa yung nabibili. You know? So let's eat na everybody.